Hello, te.
Ay, Happy Valentine's Day!
Valentine's po. Sir, nine twenty-one A M, February fourteen, twenty twenty-five. Samahan niyo ako mga ma'am sir para po sa ating gagawin sa araw na ito. Bibili po tayo ng snack para po sa ating mga homeless at streetpeople. Happy Valentine's Day and Happy Heart Month. So, dito na po tayo sa Mega Market. Bibili na po tayo ng ating mga snack pack para po sa ating mga homeless at streetpeople. Kaya samahan niyo lang po ako mga ma'am sir. Happy Heart Day. Happy Valentine's Day. Okay. Po mga ma'am sir, bumili na po tayo ng ating snack items para sa ating snack pack. Happy Valentine's Day po sa lahat. February fourteen, twenty twenty-five. Hello, ten oh eight in the morning mga ma'am sir. Muli, Happy Valentine's Day po sa lahat. February fourteen, twenty twenty-five. Ayan na po ang ating nabili ng mga snack items. Kaya tulungan niyo po akong ipack at ipamigay sa ating mga homeless at streetpeople. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Hello mga ma'am sir. At ayan na nga po. Tapos na po tayo mag-pack sa ating snack pack. Nilagyan ko po ng ating social media sticker. Ayan. So nakagawa po tayo ng ano, forty, forty-one piraso ng mga snack pack. Thank you so much. Happy Valentine's po. Ay, hello mga ma'am sir. Ito na po tayo mamigay ng ating mga snack pack. Kaya tulungan niyo ako, samahan niyo po ako para po pamigay po ito mga ma'am sir. Shout out po pala kay Sir Randy N T. Yes, staff po ng Philippine Pastries or Bizu Catering. Shout out po sa inyong lahat dyan. Muli, Sir Randy N T, shout out. Happy Valentine's po sa inyong lahat. five fifty-eight mga ma'am sir, February fourteen, twenty twenty-five. Samahan niyo ako sa pamimigay ng ating mga snack pack po mga ma'am sir. Dito po sa ating barangay. Ikutin po natin, tulungan niyo ako. Tara na.
Dalawang grupo na ang aking kain.
Hello, te.
Ay, Happy Valentine's Day!
Valentine's po.
Ay,
Ibigay mo na lang.
Apo.
Happy Valentine's!
Pwede na makuha ko yung ano asawa ko.
Hmm? O yun na nga mga ma'am sir. Pamusta po yung ating snack pack items. Kaya tulungan niyo po ako pamigay. Kaya inaanyayahan ko yung mga ma'am sir na bumili po ng ating interfolded tissue. Kasi po okay, kinaya po dito mapunta sa ating mga homeless at mga streetpeople. For only thirty-five. Pag tatlo po yung binili nyo, one hundred lamang po. Kaya bili na po yung mga ma'am sir.
Hello po, Happy Valentine's po. Happy Valentine's. Ayun si Kuya mga ma'am sir, pupuntahan natin. Bigyan natin ng ating snack pack. Nagpe-prepare na siyang matulog. Hintay lang natin maka lagpas yung mga sasakyan. Baka masagasaan tayo. Hello po. Happy Valentine's po.
Salamat po.
Snack po. Kuya, Happy Valentine's po. <laughs> Snack po. So, ito nga, yun nga, patuloy pa rin tayo sa pamimigay natin ng snack pack. Yung iba hindi ko na pa nabibidyohan kasi wala akong taga-video. Muli ako pa nagpapasalamat sa ating sponsor. At syempre, shout out kay Sir Randy Ente from Bizu Catering. Hello Kuya, Happy Valentine's po.
Ramon! Ramon!
Alas sais.
Ramon! Ramon! Nina! Tatlo kasama anak ko.
Happy Valentine's po.
Ito, kasama anak ko. Ito anak ko. Ate natin ka. Nilagay mo sa bugto sa anak mo, no?
Tama na sa asawa ko. Tama siya yung pamangkin ko.
May asawa ka?
Meron.
Wala, oy. Ah.
Kaya pa yung pamangkin ko.
Thank you.
Yung tawa niya yung tsinelas ko.
<laughs>
Nako, yan o. Salamat po.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's din po. Sabi mo, kay Papa po.
Ouch.
Sabi mo, kay Papa po. Ito, kay Papa oh. Ay, bigyan mo kay Papa yan. Papa. Happy Valentine's din po. Pamilya tayo.
Sakto lang.
Teka, teka.
Sige po.
One,
Okay. Happy Valentine's po.
Happy Valentine's!
ten oh nine na mga ma'am sir, February fourteen, twenty twenty-five. Tapos na tayo mamigay ng ating mga snack pack. Ayan. At inaanyayahan ko po kayong lahat na bumili ng ating interfolding table napkin for only thirty-five. Pag bumili po kayo ng tatlo, one hundred na lang. Maraming maraming salamat.